Katawa mi ba kanahurot na yung giluto niya ang kami ka nasira mi kaon niya ang kamo pagkaon.
Ay, huwag kang mag-alala. Nas, nasawa na yan si Dudong kanina. Pinaglutuan ko yan ng kamote kanina. Eh. Ubus na.
Ay, ka sweet.
Bulaos tayo.
Nabinlan day ka doy?
Mm.
Wow.
Di ba tinira ko sa'yo yun? Ah! Sana all.
Ay, unsay gitira nimo siya?
<laughs> Agay. <laughs> Tira-tira po. <laughs> Salinan daw niya.
Mga suyaan gyud ni mga taga Jis, no?
Hmm.
Magbuot jud di na virgin ka nasuya as ka sexy yawa.
Sa amin talaga. Lain kaayo.
Ay.
Pinapanindigan talaga namin na, hindi, na virgin pa kami. Kahit nag, ano, nagtagbo-tagbo kami sa mga lalaki, pinapanindigan talaga namin na virgin na kami. Hindi naman kami nagpapagalaw kahit nagtatagbo-tagbo kami sa mga lalaki. Hoy, doon sabihin mo sa akin, di ba kahit nagtagbo-tagbo tayo, hindi tayo nag, ano,
Pila edad niyo, Joy?